Dahilan ng overheat. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may nag-question na naman sa atin ano, with regards overheat at ano daw ba yung mga dahilan kung bakit nag-o-overheat ang isang sasakyan. Well, maraming possible reason ano, kung bakit nag-o-overheat ang sasakyan. Kaya kung sakali man ano, uh, pag sakaling hindi mo alam yung gagawin at nag-overheat ang inyong sasakyan, itabi mo kagad, patayin mo yung makina. Okay? At paservisan mo na lang dyan or ipatowing mo para hindi na lumaki yung problema. Pero yun nga, ano ba yung mga dahilan kung bakit nag-o-overheat ang sasakyan? Well, isa sa mga common reason ngayon, ano, especially sa mga front wheel drive na kotse na may auxiliary fan motor, isa sa mga major or common reason kung bakit nag-o-overheat ang sasakyan ay dahil sa sirang auxiliary fan motor o huminto na auxiliary fan motor. At ang reason nun is yung carbon brush niya ay manipis. Okay? So yun, isa yan sa mga major reason, ano, auxiliary fan motor. Pangalawang reason kung bakit nag-o-overheat din ang sasakyan ay dahil sa uh, barado or butas na radiator. So kung sakali man, ano, kung barado na yung radiator mo, hindi ka gumagamit ng proper coolant, ayan, posible yan na magkaroon ng barado dahil sa uh, mga rust, no, o kalawang. Okay? And uh, pangatlo na major reason kung bakit nagkakaroon ng uh, overheat o dahilan ng overheat, eh dahil din yun sa hindi tamang paggamit ng coolant, ano? Kumbaga tubig, uh, gripo lang yung ginagamit, ang nangyayari kinakalawang yung mga component. Kaya yung mga paps, no, dapat coolant lagi yung ating gamitin. At yun, pang-apat is yung ating thermostat. Well, ang thermostat usually aabot yan more than one hundred thousand kilometers. Pero pag yan ay hindi na nag-o-open, there's a tendency na mag-overheat ang inyong sasakyan. Then panglima na common reason o sabihin na nating reason kung bakit nag-o-overheat yung sasakyan ay dahil sa water pump. Ito, commonly kaya nasisira agad ang water pump ay dahil pa rin sa coolant. Dahil pag kinalawang yung blade ng inyong water pump, there's a possibility na mabungi yon, mawala na ng ipin. So kahit anong ikot nun, eh, yun nga, uh, hindi na siya makakapag-pump ng coolant sa buong engine. So yun lang naman yung mga common reason, ano. Actually, marami pa. Actually, kung hindi kayo nag-change oil, pwede mag-overheat yung sasakyan ninyo. Uh, Yung, yung radiator cap, pag napabayaan yan, na parang, uh, yung goma niyan is nagkaroon na ng maraming crack, sumisingaw na, so pwede mag-overheat din yon. So yung mga paps, no, yan yung mga dahilan kung bakit uh, nagkakaroon tayo ng overheat ng sasakyan. So as much as possible sana early detection talaga. Kung sa tingin mo magkakaproblema na yung sasakyan mo, mag-o-over, nag-, nagkakaroon na siya ng issue sa overheat, palitan nyo na kagad. Huwag nyo nang hintayin pa na mag-overheat yung inyong sasakyan. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like na lang mga paps. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba. Facebook, click lang yung follow sa taas. At TikTok, click lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.